Dami kasi dito eh.
Ah, uh, medyo ano lang itong hindi ko mabilisan eh. Kumbaga, i-ano ko lang yung apply ko lang yung paano mag-program sa kata. At saka paano padamihin ang pag-apply ang holding sa saksak sa palo, sa isang technique lang. Kagaya nito, yan. Holdings number one. Lock. Kailangan nito, kayo mag-lock na dito pa, kayang i-reverse ito. Ito sa side. Okay. I-apply ko to sa saksak.
Ay, may tao pala.
Yan. Oh. Yan, oh. Lock ko.
Ganon din po siya.
I-apply ko sa taas to. Yan yung saksak. Akala nila hindi gamit yung lock na yun. Ito gamit. I-apply ko sa palo. Yan. Ito, para maintindihan nila, ang isang technique, pwedeng padamihin sa isang standard lang. One. Lock. Kailangan meron kayong blocking. Reverse, lock.
Sige, yan. Babaero yan, babaero yan.
Kung gusto nyo,
Walang pa sa din. Sige, tama na yan. Bigyan mo na bigyan yan, babaero yan.
kaya nga yung pag,
Babaero
ito, kagaya nito, kasi meron ako naka-counter na pumunta sa bahay, instructor niya, hindi ko babanggitin. Yung holdings number one, kinounter niya. At holdings, ito yung counter.
Sarap yan, sarap.
Ito yung madalas. Pagtulak niya ay dito, likod, sinalag, galaw. Back, pasukin ko dito. Kaya doon sa rice, ang, ang, ang ano niya, ang, ang sikreto niya, mayroon pa akong sikreto. Kagaya nitong holdings number one. Yan na. Seconds lang to. Kasi kung pwedeng rekta, ha? Kaya pag halimbawa, nagkakata, sa kata naman, pag nagkata, pwedeng magkata ng one to thirty na hindi ka mapapagod. Ganito lang ang kata na walang hindi ka mapapagod. One.
His! His! Oh, kailangan mapagod na ng power yan. His! His! Pero pag i-apply ito sa dandahan, naintindihan, ito yun. Ito na yung kata na may power. Na makikita sa actual. Dito sa mismong kata. Ito yon, number one. Hawak. Hawak. I-apply niya. Para maintindihan ang ano kasi ang kata kasi, pag sinabi na, kukuha ko lang yung kata agad. Paano kung may pa-actual kang founder, hindi alam. Ito. Saksak ako. Standard oh. Di ba ito yung sa kata? Oh. Oh. Yan, naintindihan. Yun. Yan. Control. Balik.
Ano yung motor ko eh?
Ah, basta. Pero magaling na atake nito.
Yan.
Ah, ang kata, hindi pabilisan.
Number one yan. Rank number one atake niyan.
Ang kata lang, kailangan merong maintindihan kung blocking. Kasi ang blocking minsan dito lang. Pag sa actual, pag blocking kang ganun lang, sa pula ulo mo. Kagaya ng saksak nito. Pag maka-encounter kayo magaling dito, saka to. Pag binabad ko to, patay ako dito. Baba lang, sasasanin ko dyan. Oh. Pero pag, pag i-blocking ko dito, hindi yan ma-counter. Kuha ka. Pag halimbawa, i-direkta ko. Kailangan pagpasok ng technique, ah, may struggle kayo, huwag yung parang tuod. Kasi pag parang tuod kayo, wala kayong pali. Ito lang, oh. May blocking. Kasi kahit sikwatin mo to, back base, ando na. Ito pinakasimpleng technique na, ano, oh. Bale, ha, blocking. Iyo. Iyo.
Tama na, tama na. Tama na.
Pag dito naman sa baba, rekta. Saksak. Pag sabi nila, ito, sila. Pag inangat, laslas. Pero pag mabilis ang pitik mo, parang nag-counter, hindi yan tama ang counter dito, kailangan. Oh, yung counter. Aragoy!
Wala. Wala akong
Akala mo siguro X ibibigay sa'yo bullshit.
Sino to?
To, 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 to.
Sino to? Sino yan?
Pag sa holdings naman, minsan sa standard.
Lagi yan doon.
Dito. Sa minuto na ito. Ito.
Sige lang.
Lang yun.
Pag wala sa standard to dito kayang try yung nasa standard, makuha mo yung tama proper hold. Yan. Pag halimbawa, hindi niya ibinigay, pag ganito, pasukin mo dito. Dito counter.
That is a counter attack.
Pero ang simple lang talaga yan, payag. Payag lang. O di kaya duraan mo paglugi.
Kamatawag.
Yan, ito lang.
Matapang sa akin doon.
Yan yan ang mga counter.
Patay siya dyan, palm strike.
Yan yun.
Puno ng tenga yan, tsaka baba.
Yun yung mga ano.
Putol ang dila niya.
Ito naman sa ground, halimbawa, alas ito ah. Jab straight. Jab straight. Jab. Jab. Straight. Pag halimbawa na pag ko dito, kaya pa niya. Sabay pag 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 jab straight, sabay lukot kasi lalim na yun. Pag ha, dito, binigay lang niya.
Try.
Huwag na baba. Hindi na kapatid.
Hey! Binigay lang niya yung kuha niya, yung kamay niya.
Kulang sa diin. Kulang sa diin.
Yan.
Sir, kulang sa diin.
Pwede i-apply yan. Sa ano.
Sipon-sipon lang yan, matanggal yung retaso niya.
One. Kailangan, pag pumasok kayo dito, kayo, kailangan maglagay kayo ng extra.
Alak na bukas. Thailand na nagkabin tayo.
Kasi kakounterin ka dyan sa mabibilis. Pag outside, walang problema, yuyuko ka.
Ano, nangihina yung ano ko, yung
Yan.
Dahil sa Dati sir, pag nagpo-promotion kami, kinabukasan,
Yudo. Back to. Counter. Higa. Patay.
Tama na, wala ka sa M M A.
Yun yung apply sa sa combat. Pag ano. Kaya yung yung nag-aaral ng nag-aaral ng baguhan, ako baguhan.